Nagkagulo ang mga makikipaglibing sa simbahang ito sa Zamboanga del Sur noong Sabado. Gumalaw kasi ang kamay ng 2 taong gulang na babae sa kabaong. Tumulo rin daw ang luha nito.
Araw ng libingan sa aming parokya, nakita nila ang bata nga gumagalaw ang kamay niya. Sabi ko ang bata. Tapos, dinala ng bata sa ospital.
Biyernes na ideklara ng isang klinik sa Zamboanga na patay na ang bata dahil umano sa mataas na lagnat. Hindi na siya pinaembalsamo at agad isinama sa libreng libing ng barangay. Nang gumalaw sa misa, ibinalik pa siya sa ospital. Pero doon sinabi ng mga doktor, patay na raw talaga ang bata. Bagay na hindi matanggap ng mga kaanak niya.
May luha po siya. Tapos yung kamay niya gumalaw. Pinapainom pa rin namin ng gatas at saka tubig. Umiihi po siya.
Paliwanag ng neurologist na si Dr. Rustico Jimenez, hindi pwedeng mabuhay ang taong patay na. Pero minsan raw, inaakalang patay na ang isang taong buhay pa, lalo na yung mga may sakit na epilepsy. May pagkakataon daw kasi na tila nawawalan ng pulso ang tao, pero bumabalik ito sa normal kapag nailagay sa kulob na lugar tulad sa kabaong.
Sandali lang na hindi ka makahinga. O, pagbalik ng carbon dioxide, pag na ano na, hinga ka ulit, babalik ka ulit. Pati yung pulso, minsan hindi mo mapil ka agad eh.
Minsan naman daw nangyayari sa patay ang tinatawag na primitive reflex o yung biglang galaw ng kamay, paa o mata nito, pero hindi raw ibig sabihin buhay pa ito. Kanina binalikan ng mga doktor sa Zamboanga ang bata at sinabing patay na talaga siya. Nagdesisyon naman ang pamilya na sa bahay muna ilagak ang labi ng bata. Tumanggi naman magkomento ang mga obispo kung maituturing itong milagro.